Batas at parusa, katarungan noong panahon ng Kastila. Ano ang tawag sa batas na nagtatakda ng disiplina at parusa sa mga taga-silangan? Represyon. Ano ang parusang ipinapataw sa sinumang lumabag sa mga batas noong panahon ng Kastila? Parusang kamatayan. Anong tawag sa mga batas na ipinatupad ng mga Kastila sa Pilipinas? Leyes de Indias. Ano ang tawag sa mga lokal na batas na ipinatupad sa mga bayan at barangay? Leyes Municipales. Ano ang parusang ibinibigay sa sinumang nagkasala sa batas militar? Disiplina. Anong parusa ang ipinapataw sa sinumang hindi sumunod sa mga utos ng hari? Destierro. Ano ang tawag sa batas na ipinatupad ng mga prinsipe at dating prinsipe? Bulas Reales. Ano ang parusang ipinapataw sa mga mayayaman na lumabag sa batas noong panahon ng Kastila? Multang Penitencial. Ano ang tawag sa batas at batas militar na ipinatupad sa simbahan at sa mga relihiyoso? Leyes Eclesiásticas. Ano ang parusang ipinapataw sa isang relihiyoso na lumabag sa mga batas ng simbahan? Excomunión. Nahulaan mo ba ang mga tamang sagot? Ilan ang iyong score? Mag-comment sa ibaba.